Sa Miason gipatawag
Sa grupo sa mga sponsor.
Yan na mga kapatid, mapagpalang araw, mapagpalang umaga.
sila tanan.
Kape tayo mga kapatid. Yan po. May sa araw na ito, for today's video po ay may gamutin natin si tatay at si nanay. Yan po sila guys, mga kapatid. Pinuntahan talaga nila ako sa umagang ito kasi ito yung driver nila, kilala ko rin na super bait din. Eh, nung nakaraan may dinala siya ditong bata, dalawang may sakit, eh sawa ni ama. O ngayon, gumaling na po. Kasi yung batang yun, laging nagsusuka, ayaw tumanggap. Ang kanyang sikmura ng kanin, laging nagsusuka yun sa almost 2 years. Ayan guys, dinala niya rito, pati gumaling na rin, pati yung ate niya ni Kinulam na 5 taon din nagsuffer sa sakit karamdaman sa kulam, ay gumaling na rin po. Ito, iba na rin yung dala niya ngayon. Ayan guys, pagpalang umaga sa lahat. Gamutin natin si tatay sa ngalan ng Panginoong Kristo Jesus na siyang nagsugo sa akin at na siyang dahilan ng lahat upang magkaroon ng langit at lupa maging sa lahat na meron ito. Salamat guys at once again, God bless at mapagpalang umaga po.